So mga kapakoivlog, nandito ko ngayon sa Magallanes. Magkano yan, kuya? Magkano yan?
12?
12?
Colores?
Hindi naman sa pagkain.
Ah, pagkain?
Ah.
30, latik kalamay?
Magkano?
30, latik kalamay.
Yung kutsinta.
Kutsinta?
Ah.
25.
Bigyan mo lang kutsinta. Guys, may nakita akong puluboy. Babalikan ko yun sa dalawa. Bibigyan ko yan mamaya.
Magkano yan, te?
25 na yan, sir. May ketchup. Ilan?
Magkano yung burger na yan?
20 na lang, sir.
Pwede rin yan. Bibili ako ng burger, saka bibili ako ng pulubi.
Ilan?
Ito. Ito, ito. Salamat po, te.
Salamat. 50 na pera mo. 20, 50. Salamat, sir.
Kumain na ba kayo? Kumain na kayo, oh. May pagkain.
Ah, binili ko na po.
Ay, may pagkain ako, tay. Ah. Ano yan? Ah, kanin, saka ampalaya. Saka meron pa. Meron pa, ha? Meron pa, oh. Ayan, yan. Ah, ang burger. Saka hotdog. Sa'yo pa, te. Ito, ito, te. Sa'yo ito, oo.
Salamat po.
Yan, ulam sa kanin.
Maraming salamat sa mga bigay niyo.
Yan, burger pa, oh. Burger, saka hotdog. Sa'yo na yan.
Salamat po sa mga bigay niyo.
Sige po. Sige po. Salamat po, ha. Kain na kayo, kain dyan.
Okay na po.
Sige, thank you. Babalik sa phone.
Salamat po.
Sige po, thank you.
Mga pamilya vlog, yan. Yan.
35.
35. Ito ko sana yung puro bili. Ingat. Saan? Dito, dito, dito. Hanap. Nanay! Ano? Yan, tumingin ka. Sa'yo na yan. Yan. Salamat na, nanay. Sige po. So, mga kapakoivlog, bumili ako ng ulam. Yan. Bumili ako ng ulam nga sitaw. Adobong sitaw, saka ampalayang papaitan. So mga kapakoivlog, bibigyan ko siya ng ulam. Saka kanin. Yan, sa'yo yan. Ulam na yan, ha. Kaya na yan para maulam-ulam kayo. Kumain na ba yan? Ha? Hindi kayo nagsasalita. Ha? Wow, ano. Ano yan? Batong, gulay, saka ampalaya. Bali, apat yung rice yan. Gusto mo tubig? Ano, pera? Ano to pera, oh? Yan. Kumain kayo, ha? Ha, kain kayo. Sino kasama mo? Ha? Sige, una na ako, ha? Eh. Ingat. Sige, ingat kayo.
Saan ka ba galing, kuya? Galing ka pa? Wala ka bang tsinelas? Ha? Wala kang tsinelas, kuya?
Kasi sir, layo na agad.
Kumain ka na ba ka? Ha? Saan ka ngayon papunta? Kawawa naman.
Wala po
Wala ka malapitan. Wala ka bang mga kamag-anak?
Ito po, Pagdilao, Batangas.
May mga kamag-anak ka doon?
Meron po.
Kapatid? Anong trabaho ng mga kapatid mo doon?
Tulungan niyo ako, sir. May pagkain lang.
Oo, oh, bibigyan kita pagkain. Kakain tayo doon.
Kahit konting pagkain lang, sir.
Gusto mo kumain doon?
Kahit ano ibigay niyo sa akin, sir. Tanggapin ko.
Oh, meron akong pera dito. 100, oh. Bigyan ko sa'yo.
Maraming salamat, sir. Thank you po, ah.
Oo.
Salamat po.
Ingat ha.